Oh, hindi ko na mo ingat.
Ano, salamat. Ingat, ingat. Ah, sige. Ano na lang ha?
Oo, oh,
Sige, salamat. Ah. Yeah. Oh. Yeah. Ah. Lad, asan yung bag? Wala isang bag. Ah.
eh.
Salamat, salamat.
Okay.
Ingat ka, ingat. Sige, sige. Ano mo na kaya go? Ayan. Akit na tayo dun sa taas mga bikers kasi habol tayo dun sa ano, sa train. Oo. Ito yung sinasabi ko sa, sa inyo, Yarmouk. Yan o, Yarmouk. Uh, dito lang tayo magano. Akit tayo dito sa taas. Easy lang, napaka-easy lang. Oo. Ito na tayo. Ito lang bit-bit natin. Isang uh, ano lang, isang bag at saka back bag. Saka ito. Pwede na. Uwi na ng ano. Diretso na ng airport. Ah. O, di ba? Easy, easy lang. Relax, relax lang mga bikers. Dahil siyempre, uh, dito sa ano, sasakyan natin dito galing Yarmouk, puntang uh, Sabik. Tapos Sabik, uh, baba tayong Sabik. Uh, ano tayo ng ano. Yan, so, relax lang. Yan. Bibili tayo ng ano, ng ticket. Yun, oh. Diba? Ganun lang, ka-easy-easy lang. Ay, kailangan talaga pumila dito mga bikers dahil ano, pila tayo rito. You line, madam? Yan pala si madam. Yan. Oops. Bali yung two hours mga bikers ay ano lang to, ay four real. Uh, bayaran natin na yun, no? May two hours, four real lang. Paludan na natin to ng mga four real, yung ating I D. Ito, para maka-access tayo dun. Kasi expired na ito. Nilodan lang mga bikers na two hours pa tapos diretso na tayo ng airport. Para tuloy-tuloy na ating biyahe. Saglit mo lang yan eh. Isa-swipe lang yan. Itong station ng Yarmouk. Dito sa Mailul. Sokran, madam. So yun, tapos na tayo. Tara, let's go. Taas tayo.
Der. Madam, api mas kilada. Sawa-sawa. Hina. Ada sawi? Ha? Pasok lang, madam. So yun, diretso na tayo mga bikers, no? Ayun. Akit tayo sa taas. Dito tayo, ano, uh, nag-ano na tayo. Yun, oh, easy lang, di ba? <laughs> Ganun na kadali. Tapos, sasakay na tayo ng ano, pupunta na tayo sa train. Oh, ganun lang kadali. So, pwede na tago natin to. Dahil, siyempre, na-swap na natin. Para mamaya doon sa Terminal one tayo bababa. So, yun, nakita nyo na yung ano, ganun na kadali pag uh, gustong umuwi. Sa gustong umuwi ng Pinas, oh, ito. Sundan nyo lang to ang uh, aking uh, journey. Kung paano pag-uwi, naka-train tayo, no? Hindi na tayo nagsasakyan mga bikers, oh, di ba? Relax, relax lang, oh. Oh, di ba? Oh, tulak mo lang, oh. Ganun lang, oh. Hindi hassle. Hindi ka nag, uh, ano ng oras yan. Tulak mo lang habang ang train wala pa. Oh, di ba? Yung sa likod natin, bakbag lang, oh. Tapos ito lang ano natin. Dala lang, sim simple lang. Oh, ay, may, may konti, papasok tayo sa train. Dit, wag tayo dito sa first class kasi mahal yan. At saka may business class pa to eh. Ito first class din, dala-dalawa. Ito family. Doon tayo sa single. Kasi ano. Yan. Eh. So yun, dito tayo sa single mga bikers. Oh, la, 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 la. Dito, yan, single. Ito na yung train. Itong train na sasakyan natin papuntang ano, papuntang Sabic. Yan. Papunta Sabic ito. Pasok na tayo sa loob. Yun. Up. Ah, dito tayo. So, dito na tayo sa loob mga bikers, pumunta Sabic. So yung Granada, uh, Granada na tayo mga bikers sa ano.
Mind the gap between the train and the
Tapos uh, Granada Sabic. So dito konti lang sumasakay dito sa Granada. Granadilla. So, konti lang dito sumasakay mga bikers. Yan. So dito na tayo sa Sabic. Sabic na tayo mga bikers, bababa na tayo. Bali ten minutes lang biyahe natin, oh. Yan, baba tayo. Yup. Ayan, lipat tayo dito sa kabila mga bikers, papuntang airport. Ito, yan, papuntang airport to eh.
Wala pang train. Ito na yung mga train mga bikers. Matar sa? Sakay na tayo dito sa train. Al-Matar. Okay. So yun, ito na tayo sa loob ng airport.
القطار متجه إلى
Ano, ano, mapi, idlis na hanap, bag.
Terminal one, two,
So yun mga bikers, dito na tayo sa uh, Terminal one.
ستفتح أبواب
Terminal one.
Next station, Terminal one Foreign carriers for international flights.
Yeah, love it. So very fast. This is the Terminal one. Uh, pupunta tayo doon mga bikers.
Doors will open on the
Ah, there.
Uh, they are going there. Then down. <laughs> Send the love say. So yan, dito na tayo mga bikers sa Terminal one. So almost thirty minutes tayo noon, nanggaling tayo doon sa uh, ano kanina, sa six o'clock. Uh, now six thirty-five ng hapon.
شبكة النقل العام. This is the terminus.
So almost uh, thirty-five minutes uh, ng travel.
Thank you for traveling on Riyadh Metro.
So open sesame. Oh, oh, oh. Ay, very strong. Okay. Ups. So yun, baba na tayo. Yeah. Let's go. We are going there. So yan. <laughs> So may kasama pala ako Jordan yan.